Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Papalo na sa ₱136.57 million ang pinsalang naidulot ng shearline o pagsasalubong ng mainit at malamig na hangin sa Mindanao. Ayon kay Department of Agriculture spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, nasira ang 1,141 metric tons ng produktong agrikultura mula sa 9,043 hectares na pananim na malaking bilang dito ay palayan sa Hilaga at Gitnang Mindanao. Apektado ang kabuhayan ng 7,000 magsasaka dulot ng sama ng panahon. Binigyan diin ng Agriculture Department na nakahandang ipamahagi ang mga binhi ng bigas, mais at iba't ibang klase ng gulay na nagkakahalaga ng ₱18.50 million. Habang nag-aalok ang Survival and Recovery Sure Loan Program ng ahensya ng pautang na nagkakahalaga ng hanggang 25,000 pesos at babayaran ng 3 taon na walang halong interes.
Newsline.